Diyan lang kayo sa pagbaba ng tulay. So, doon lang kayo nagsaing, no? So, may bibigay ako sa inyo, ano, pamasko. So, ito mga kawerdos, bibigay ko na to kay natatay. Ito yung bata lagi kong hinahanap. So, maliit lang to mga kawerdos, konting grocery lang to. At meron silang ano, kaya.
Salamat.
Pamasko ko sa'yo, ah.
Oh, sige na.
Meron kang ano, ah.
Salamat po.
Sige, Merry Christmas. Okay, mga kawerdos.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's
Yo, what's up mga kawerdos? Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning. Welcome back na naman sa aking YouTube channel, Jack Motovlog 26 Official mga kawerdos. Don't forget like, share, and subscribe. And click na rin notification bell mga kawerdos para ma-notify ka sa lahat ng mga video kong gagawin. So ngayon mga kawerdos ay pasok ako sa trabaho, pero may dadaanan muna ako mga kawerdos. May dala-dala ako mga kawerdos na ano, na bigas na may nag-sponsor sa akin. So gusto ko lang magpasalamat kay Ate Jing at saka yung mga nag-sponsor din sa kanya. Ilalagay ko na lang dyan sa taas. Ayan, ayan nag-sponsor sa kanya. Kay Cristo Hispano sa kay Chairman Diana Espinosa ng Baseco. So maraming salamat sa inyo. Lalo na kay Ate Jing, kay Djinky Garcia. At saka pasuporta na rin yung channel niya mga kawerdos. Ayun ang channel niya, Djinky Garcia. So pasupport na rin mga kawerdos. Okay mga kawerdos, may dala-dala akong bigas. Ayan o pala, grocery. Dito sa loob ng plastic, kaya mga kawerdos. Oh. Meron tayong pagbibigyan ng bigas. May grocery dito mga kawerdos ngayong umaga. So andito ako ngayon sa gilid ng tulay. May nakita na ako. Yung bata na lagi kong hinahanap. So nandito na siya mga kawerdos, nandito sa dulo. So punta na natin mga kawerdos. Let's go! Eh mga kawerdos, dito na yung ano, may nakita na ako mga kawerdos sa pagbibigyan ko nitong ano, grocery, pamasko. Yung bata to mga kawerdos na laging tinutulak-tulak ng kanyang ano, tinutulak ng kanyang tatay, di ko alam kung tatay ba niya to. Ito yung lagi kong nadadaanan, kasi nabibigyan ko sila ng pagkain. Ito mga kawerdos, yung bata na yan. Ito gusto kong bigyan.
Mga ka-weirdos, patanungin natin ng konti. Kaya halika. Taga saan kayo, tay?
Yan lang sa baba.
Sa baba? Diyan kayo nakatira yung pagbaba ng tulay? Bakit siya nakalag ano?
Kasahan yan.
Ha?
Kasahan.
Ah, nasagasaan siya.
Tapos tinakbuhan siya.
Ah, hindi siya. Ay, hindi ka nakakalakad?
Tinakbuhan. Kalakad. Pero mas pa.
Ah, kawawa naman. So,
Yung lockdown to. Dala sagad, tinakbuhan naman yung driver.
ano nakasagasa sa kanya?
Bakit? Tubig.
Ha?
Tubig. Tubig.
Tubig?
Tubig. Tubig na sasakyan, tubig.
Ah, sasakyan talaga siya. Tinakbuhan siya.
Tinakbuhan siya.
Saan kayo? Diyan kayo sa baba.
Baba yan.
Sa pagbaba lang. Paano saan kayo natulog? Diyan din.
Oo, dyan rin.
Saan kayo saing?
Yun na rin.
Doon kayo. So,
Wala eh. Namamalmos na kami.
saan kayo ngayon pupunta?
Namamalmos.
Saan ang ruta nyo?
Kahit saan, kahit saan.
Pero ang stay nyo dyan sa baba. Diyan lang kayo. Sa pagbaba ng tulay. Yung sa may mga puno-puno.
Oo, yung sa may tulay doon. May asawa ko dyan.
Ano pangalan mo, tay?
Romeo.
Romeo? Romeo rin.
Asan?
Kilala ka doon. Ah, doon lang kayo sa pagbaba ng tulay. So, doon lang kayo nagsaing, no? O may bibigay ako sa inyo, ano, pamasko. So, ito mga kawerdos, bibigay ko na to kay natatay. Ito yung bata lagi kong hinahanap. So, maliit lang to mga kawerdos, unting grocery lang to. At meron silang ano. Kaya, oh, pamasko ko sa'yo, ah.
Salamat. Salamat. Oh, sige na.
Ah, meron kang ano, ah.
Salamat po.
Sige, Merry Christmas. Okay mga kawerdos, si tatay, saka yung...
Yan, lumitit kami.
Ah, sige. Sige, sige tay.
Kahit saan kami.
Sige. Oo, sige.
Salamat. Yan.
Sige.
Salamat.
So, ay mga kawerdos, si tatay, at saka yung anak niya. Yun na lang binigyan ko ng grocery. Taga dyan lang yan sila sa, ano, sa baba ng tulay. Eh, nakikita ko yung bata. Ay, lagi niyang tinutulak-tulak. Ayan, oh. Ay, hindi pala siya makalakad kasi nasagasaan siya. At, ano, tinakbuhan daw ng, ano, nakasagasa. Kaya pala lagi siyang tinutulak-tulak ni tatay. O, nakakaawa naman. Ay, si tatay. So, sa susunod, alam ko na yung ano nila. Alam ko na yung lugar nila kung saan ko sila babalikan. Kung sakaling mayroon pang sponsor na darating.
Isa lang. Salamat. So yun, mga kawerdos, kung sakaling bibigyan natin ulit si tatay, ay may kasamang bata. So ngayon, si Ate Jing, Ate Jing, yung ano mo, yun na. So yan ang mga kawerdos, tapos na ako tapos ko na maibigay yung kunting ano, pamasko para sa ano, sa doon sa bata. Dapat yun doon sa magtataho kay Kuya Romeo. Pero nadaanan ko yung bata na yun na ano, laging tinutulak-tulak ng kanyang tatay. So gusto ko lang magpasalamat, mga kawerdos, kay ano, sa nag-sponsor sa akin ng pamasko na yun, kay ano, Ate Jing kay Bardon Garcia. So maraming salamat sa iyo. Saka sa mga sponsor mo, Ate Jing, kay Tin Hispano Aldabe, tsaka kay Boss Cristo Hispano, tsaka kay Silvano Fuego, tsaka kay Inal Cantilang. So maraming salamat sa nag-sponsor ng kunting pamasko para sa mga ano, nangangailangan na ibang tao na medyo kinakapos. So yun, mga kawerdos, baka pwede nating suportahan si Ate Jing Kay Garcia. Ayan na yung channel niya, mga kawerdos. Si Ate Jing Kay Garcia, meron din siyang YouTube channel, baka pwede nating suportahan kahit papano. Kahit kunti lang, mga kawerdos, suportahan natin. Mabait din yung mga kawerdos, eh, yun ang tumutulong sa mga sa ano, barangay namin sa Baseco, Port Area, Manila. So ayun lang, mga kawerdos, hanggang dito na lang, dito ko na tatapusin yung aking vlog. Don't forget like, share, and subscribe sa aking YouTube channel at Jack Motovlog 26 Official. And hit notification bell para ma-notify ka sa lahat ng mga video kong ilalabas. So, mga kawerdos, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa iyo. Bye-bye! Yan, mga kawerdos, bago ko pala tapusin yung vlog, meron akong nakalimutan. Meron palang gustong magpa-shoutout sa ano, sa akong subscriber. So, shoutout kay Dolphy, ano ba yun? Kalimutan ko. Dolphy Lorejas. So, Dolphy Lorejas, shoutout sa iyo. Sa yung aking cameraman lagi. <laughs> Uy, ikaw na. Hi! So yun, mga kawerdos. Nakalimutan ko pati yung cameraman ko i-shoutout. Shoutout sa cameraman ko. So yun lang, mga kawerdos. Bye-bye! <laughs>